Kapag napasukan ng tubig ang makina ng motor, huwag magpanik. Narito ang mga dapat gawin upang maayos ito. Kapag napasukan ng tubig ang makina ng motor, mahalaga na huwag itong paandarin. Ang tubig sa loob ng makina ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala. Narito ang mga dapat gawin. 1. Huwag paandarin ang motor. Ito ang pinakamahalagang hakbang. Ang pag-start ng motor na may tubig sa makina ay maaaring magresulta sa permanenteng pinsala. 2. Tanggalin ang battery. Ito ay upang maiwasan ang anumang electrical short o aksidente. 3. Dalhin ang motor sa isang mekaniko. Ang isang propesyonal na mekaniko ang pinakamahusay na makakapagsuri at makapag-aayos ng problema. Sila ay may mga kagamitan at kaalaman upang maalis ang tubig sa makina at masuri ang anumang pinsala. 4. Palitan ang mga fluids. Ang tubig ay maaaring makontamina ang langis at iba pang fluids sa makina. Mahalaga na palitan ang mga ito upang matiyak na gumagana ng maayos ang motor. 5. Ipasuri ang makina. Bukod sa pag-alis ng tubig, mahalaga rin na ipasuri ang makina upang matiyak na walang ibang nasira. Mga karagdagang payo: kung hindi ka sigurado kung ano ang gagawin, mas mabuting tumawag sa isang mekaniko o towing service. Huwag subukang ayusin ang problema sa iyong sarili, maliban kung mayroon kang sapat na kaalaman at karanasan. Ang pag-iwas ay palaging mas mahusay kaysa sa paggamot. Iwasan ang pagdaan sa mga lugar na may baha o malalim na tubig. Ang pag-aalaga sa iyong motor ay mahalaga upang matiyak ang iyong kaligtasan at maiwasan ang mga hindi kinakailangang gastos. Laging tandaan, ang pag-iingat ay susi. Ingatan ang iyong motor at huwag hayaang mapasukan ng tubig. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga tips at impormasyon.